Yeah. Yo, ayan na. <laughs> Gandang hapon sa inyong lahat mga busing, no. Katatapos lang ng ulan, basa pa yung kano. I-check natin ngayon yung plaza. <laughs> Ayan. Buti tumila na yung ulan kanina, napakalakas eh. Makita nyo dyan sa short video ko. Ayan, ngayon tingnan natin, no. February 14. Ikot tayo sa plaza. <laughs> Sayang, sana hindi na umulan. <laughs> Ayan, cellphone pa rin yung gamit natin mga busing ah. <laughs> Tapos! <laughs> O, di ba? Uminit na. Cellphone pa rin yung gamit natin dahil yung GoPro ko sira pa rin. <laughs> Hindi pa rin pumapangsyon ng maganda. Tapos ito sana eh mabawas-bawasan yung ingay ng hangin. Yan o, madilim po. Makuan pa rin eh. Parang ulan pa rin. Sayang yung okasyon nila dito. Ayan, happy Valentine's sa inyong lahat mga busing, no. <laughs> Dito na tayo. <laughs> Sana hindi na makuan pa yung ulan. Ayan. Nabasa yung mga decor nila eh. <laughs> O, di ba? <laughs> May sound na naman. Kagabi, eh, kuan yun eh. Na yun, oh. O, di ba? Ganda. Kahit nabasa, pero hindi nasira. <laughs> Kaso may sound eh. <laughs> Ayan. <laughs> Yog. <laughs> Ikot na lang tayo. May sound. <laughs> Hindi ako niyan makakuha niya. Kagabi yung na-edit ko na yan. Nilagyan ko na lang ng kuan ng background music, no. Na CPR yun eh. <laughs> Kaya pinalitan ko na lang yung sound, sinilent ko na lang yung video, tapos pinalitan yung sound. <laughs> Ayan, shout out kay Kuya, ilagay ko na lang dito sa screen. Maraming salamat sa palipad, no. Ayan, ilagay ko na lang po sa mismo sa dulo ng video. No, i-kuan ko ulit mamaya, screenshot ko ulit mamaya yung nagpalipad na si Sir Pindon, no. Ayan, maraming maraming salamat po sir sa palipad niyo po, no. Malaking tulong po yan sa aming mga content creator or vlogger. Ayan. Tayo lokal na vlogger ng Pototan. Yan, thank you so much. Ilagay ko na lang dito sa screen mga busing. Yan, ikot-ikot na lang po muna tayo para makagawa ako ng panibagong video ngayong 14 at i-upload ko agad. Tapos yung dalawang kwan ko, dalawang content ko, eh kwan ko na lang yon, i-reserve ko na lang yon, i-atras ko na lang yung schedule. Ito muna i-upload ko. Short video lang ngari. Upload lang natin, kwan lang natin update sa plaza natin dahil umulan ng malakas. Grabe, sobrang lakas kanina yung ulan. Yan yung sa bandang may music kanina, medyo slow ko lang, low volume ko lang, tapos ikuanin lang natin po yung kung ano yung lagyan ko lang ng background music. Yan. May mga music eh, hindi tayo makapakuan dyan. Sayang kagabi yung kuan ko eh. <laughs> Na-try ko nang i-upload pero naka-private kaya nakita na detect agad na may kuan. Yan ang maganda, sana doon pumasok kung may gumagana yung mga fountain eh. Kaso eh kuan eh. Bitaw, dinig nyo naman yung music na yan eh. <laughs> Pero sana hindi mahakot ng kamera, ng mic ko yung kwan, yung sound. Kwan po ngayon, no, yung ano ba yan, headset yung gamit natin na ginawa kong microphone para matago dito sa loob at maipit ko ng mabuti nang hindi ma-kwan, hindi ma ano ba yan, maingay sa hangin. Yan, sandali po ah, hindi muna ako magsasalita ah, para matapakan natin ng kwan. <laughs> Sandali po ah. Ayan. Para bago. Yun oh, meron din pala sa harap ng munisipyo na heart. O, di ba?
Hindi na ako magsalita ah. Yan. Ganda no. <laughs> Hindi magsalita. Ayan, pwede tayo magsalita walang music. O, di ba? May program dito mamaya eh. Yan. Kaso, sana hindi na umulan. Yan o. O, di ba? Sana hindi na umulan. Yan. O, di ba? Tapos, ito yung lagoon. Buti na papangsyon nila yung kwan, yung fountain, hindi yung tubig nagka-kwan. No, kita nyo yung mga isda oh. Kumanda yung kwan nila. Yan, o, di ba? <laughs> Sa araw naman tayo umikot. Buti na lang pinatay nila yung sound eh. <laughs> Yee, yun, may date-date sila. May mga pamisa pala dito. Tayo lang walang partner. Tamad na ako dyan. <laughs> Tara na. <laughs> Short video lang po muna mga busing ha. Ayan na, may music na. Labas na tayo, may music na. <laughs> Hello. <laughs> Oh, di ba? Nakapasok na timing, walang sound eh. Pero ngayon may sound no. <laughs> Ayan. Sa mga taga-Pototan, mamaya, sana hindi umulan, no? <laughs> Good luck sa inyong lahat. <coughs> Maganda to. Hindi na kailangan aircon. <laughs> Yun oh, may music. I needed you. Okay, let's G. Ikot tayo sa palengke. <laughs> Ang sa palengke lang dyan lang sa harap, tapos pabalik tayo dito para humaba-haba naman konti, no, may sense naman yung video natin na magawa. <laughs> Na pang-update sa February 14. Yan. Para ma-upload ko kaagad mamaya. <laughs> Ma-edit, ma-upload. O, di ba? Pa-date-date lang sila. Yung iba walang pares. <laughs> O, di ba? Nag-enjoy lang. Enjoy life. Tingin tayo dito sa palengke kung ano yung mga kanila, mga binibinta, wala na oh. Dati may mga bulaklak yan dito eh.
Dati may mga bulaklakan yan dito. Marami yan dati mga bulaklak dito na binibinta eh. Yung nakabuke-buke na, wala na. <laughs> Mangga na lang. Ah, doon. Ah, hindi. Wala na talaga. Dati marami yan dito eh. Mga bulaklakan na bintahan ng mga bulaklak. Wala na oh. Yan, balik tayo ah. Ito lang sana yung hinahabol ko dito eh, sa palengke eh. Kung makita yung mga napakaraming mga bulaklak sana, pero wala na eh. Diyan yan dati, oh, napakarami yan. Diyan hilira yan, diyan sila dati. Nang ganda tignan ng mga bulaklak nila eh. Kaso wala na. Puro mais. Sige. Yan, uwi na lang tayo mga busing. <laughs> Nakagawa na tayo ng video eh. <laughs> Pero sana, hiling ko lang no, na sana hindi na umulan para matuloy naman yung mga kuha nila dito, activities nila mamayang gabi. Hindi na siguro ako magko-cover dyan. Puro rin naman sound eh. Sayang lang no, sayang lang yung effort mo na hindi mo rin naman madala yung tunay na nangyayari, yung mga pinagsasabi nila, yung mga nangyayaring mga sayaw nila, dahil iba rin naman yung sound, mapapalitan din naman. Pero iba talaga pag original sana eh. Kaya wag na lang. At least na-update ko kayo ngayong araw na ito ng February 14. Sa highway tayo dadaan. Minsan may mga doon yan eh, na mga bulaklak, na mga binibinta, na mga magaganda, no? <laughs> Oh, sa mga negosyante talaga wala na yung mga Valentine's na yan eh. <laughs> Wala na yun na rin dito oh. Dito yan sana dati, marami yan dito mga nagtitinda din ng mga bulaklak eh. Yan, wala. Uwi na tayo. <laughs> Yan, shout out sa nagpalipad ng kulay saka natin no, sa video natin. Ayan, maraming maraming salamat po kay Sir Pendon. Almost 58 years na daw siyang umalis dito sa Pototan. Siguro sa US na sila or saan, Canada. CSA, Canada siguro no. Canadian. Ayan. Uy, Yudi. Happy Valentongs. <laughs> Happy Valentongs. <laughs> O, di ba? Dito na tayo mga busing. Hanggang dito na lang po. <laughs> Maraming salamat. Love you all. Bye-bye. <laughs> Update lang po ito. Update, update lang. Bye-bye.